Hi guys! <laughs> Andito ako ulit sa aming bubungan dahil nag-aayos ng mga simple-simpleng tagpi ng yung butas ba? Ay, hindi naman siya butas, yung pinagpakuan. Natanggal yung Vulcaseal, so nilagyan natin ng Vulcaseal. Ayan o, <laughs> kesa naman sa, ito yung aking pangpahid sa Vulcaseal, no? Kesa naman sa iupak pa. Ako na lang, wala naman akong ginagawa. <laughs> Madali lang naman yon. <laughs> Masarap kaya dito sa bubong. Susunod, bibili ako ng tent. Lalagay ko dito sa bubungan namin. <laughs> Ayan, ang aking inakyatan. No? Ayan, dyan ako umakyat. Tapos, napyasan ko yung bayabas namin dito dahil masyado na siyang malalago. Dahon niya ay lagi nalalaglag at saka masukal na. Kaya nilinisan natin. Operation linis tayo ngayon. Ayan. Meantime, pahinga-pahinga muna ako dito sa bubungan. Hindi na masyadong mainit. Aray ko. Hindi masyadong mainit ngayon. Although, anong oras na ba? Ah, 2:18. 2:18 na, hindi masyadong mainit. Siguro uulan na naman mamaya. At yung saging na aming kapitbahay, ayan o. Oh. Yan. Tinanggalan ko rin ng dahon dahil pumupunta dito sa amin. Yung asawa ko umakyat. <laughs> Sinilip niya kung anong ginagawa ko. Nakita niya, <laughs> nagbibideo ako. <laughs> Pa-video-video lang daw ako. Hindi kasi siya pwedeng umakyat dito dahil masyado siyang malaki. <laughs> Ayaw ko mayupi yung bubungan namin. Kaya ako na lang. Nag-enjoy naman ako sa ginagawa ko. As long as you enjoy what you are doing, no, it's okay. <laughs> Malalayo yung mga kapitbahay ko. Eto yan, may kapitbahay ako dyan, dito. At saka doon sa harapan. Naman din kami although magkakakilala kami, pero wala kasing marites dito sa amin. <laughs> Yun ang kagandahan dito sa amin, walang marites. Kanya-kanya kami. Magkakakilala naman, pero wala kaming pakialaman sa isa't isa. Maingay ang aso, maingay ang pusa, mga ibon na nag-aawitan, mga tuko, ayan. Nainis ako doon sa gumawa nitong bahay ko eh. Binarabara niya. Kaya nung ano niyan, ayan, nagtutuluan, nakakainis. Ang hirap naman dito makakuha ng karpintero, ang tagal ko na naghahanap. Para sana ipapabakbak ko yung bubungan. Buti na lang malakas pa at the age of 63 to 64 na ako ay medyo malakas pa naman. <laughs> Kaya't sulitin. Eto, nag-i-enjoy naman ako dito sa ginagawa ko. Ang mahalaga, nag-i-enjoy ka. Sa lahat ng ating ginagawa, ang mahalaga ay nag-i-enjoy tayo. So, ayan, pahinga muna ako. Katatapos ko lang maglagay ng Vulcaseal doon sa mga, hindi naman, yung pinagpakuan ba, natanggal yung Vulcaseal. So, imbis na iupa ko, ako na lang. Para makatipid. Alam niyo naman si Lola. Matipid. <laughs> Kailangan tipid-tipid na ngayon. Kung kaya mong gawin, gawin mo na. Madali lang naman gawin yun. Kahit ba gawaing lalaki to eh. Ah, kaya ko din yan. <laughs> Total, wala naman akong ginagawa. O, di ba? Kaysa naman sa iupa ko pa yan. Hindi ako na lang.
Ayan, pahipahinga muna si Inday. Pahipahinga muna ang lola nyo. <laughs> Ang maririnig nyo dito ay tahulan ng aso, huni ng kuliglig, awitan ng mga ibon. Yan. Palibhasa ito sa amin, medyo ano, mataas ba yung bulubundukin? Hindi naman bundok na bundok. <laughs> Yung dinevelop kasi nila itong bundok dati, no, dinevelop nila. Marami na rin namang nakatira, kaya lang malalayo kasi yung mga kapitbahay namin dito. Kaya dito, ayan ang kapitbahay ko. Ayan, kapitbahay ko yan. Tapos meron doon sa kabila. Sa kabila. Ayan, may kapitbahay ako dyan. Yung bahay na yan, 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 yung bahay na yan. Ito, yan. Yan, yung bahay na yan, kagagawa pa lang, pero hindi na tinirahan nung nagpagawa. Hindi, hanggang sa matapos, hindi pa niya pinupuntahan. Sayang lang, maganda pa naman. Hindi niya pinuntahan. Sabi nga nila, baka daw patay na yung may-ari niyan kasi hindi man lang pumupunta. Sayang, ninakaw na yung ibang mga pinto, yung mga ibang grills, ninakaw na. Sayang lang. Ang ganda pa naman. Ang gandang rest house. So, ayan po guys, pahipahinga muna si Lola bago bumaba. Ako'y nag-i-enjoy pa dito sa aming bubungan. Ayan, oh. Ayan yung aming karatig kapitbahay. Oh, sige, habang andito sa bubungan ay mag-video-video muna tayo. <laughs> Sabi ng asawa ko, "Akala ko naman busy ka dyan, nagbibidyo-video ka <laughs> pala." Hindi niya nakita kasi yung kabisihan ko kanina. Eh, tapos na ako. Maybe it's time.